5 naman ka tuig nga bata nga babayi ang report nga nadula sa Talisay City, Negros Occidental. Nakita na kag turnover sa otoridad. Nakatutok Eileen Pedreso.
Sa sini nga eskinita, sakop sa Purok Water Lily, Barangay Zone 10 sa Talisay City, Negros Occidental, sa masami nagahampang ang 5 ka tuig nga bata nga babayi. Diri ini ulihi nga nakita Lunes sang hapon, July 1, tubtob wala na ini makapauli. Suno sa tiya sang bata, nakabatsyag na sila sang kakulba sang ginlibot nila ang bilog nga purok. Apang wala gid makit-an ang bata.
Around past 1 p.m. in the afternoon yesterday, no? Tapos amo na bi nga nabalaan nga wala na siya, so nagrankaran na di dayon ang pamilya nga nabilin di nga mga relatives, kaya amo to di nga ginpangita hasta sa gwaan.
Matapos nagpangusisa, natukiban sa mga himata nga nag-upod ang bata sa duha sini ka mga pakaisa nga lunsay mga menor de edad. Sa bulig sang isa ka concerned citizen, alas 5 kaina sang kaagahon, gin-turn over ang bata sa Police Station 4 sa Bacolod City. Hindi na sini kaupod ang duha ka mga pakaisa. Sa baylo, upod sini ang duha pa ka lalaki nga mga menor de edad man. Sa investigasyon sang Women and Children's Protection Desk sa Bacolod City Police Office, ginalantaw nga halin sa Talisay City, nagsakay sa bus ang bata kag duha ka mga pakaisa sini. Sa North Terminal ang mga ini nagpanaog kag ginsuroy ang downtown area. Tubtob nakalabot sa bahin sang Libertad. Posible suno sa kapulisan nga sa Libertad na nagbulagay ang bata kag iya mga pakaisa.
From Libertad, doon nagbulagay sila guro sang iya nga cousin. So amo ni na-meet yaning duha man ka minor. Lakat naman sila until such time nga nakaabot sila sa Villamonte.
Ginatutukan karon sa kapulisan ang duha ka menor de edad nga upod sini matapos nga nagreklamo ang bata nga nagasakit ang iya nga kinatawo. Nabalik na sa iya pamilya ang bata. Natala na pa ini nga ipaidalom sa medical examination agud mahibaluan kung natandog ini. Gin-turn over na sa ginikanan ang isa ka menor de edad samtang yara pa sa kustodiya sang WCPD ang isa samtang ginapangita ang pamilya sini. Panumdom sang kapulisan sa mga ginikanan.
So sa aton nga mga ginikanan, so tutukan gid naton ang aton kabataan nga i-check gid naton always nga kon ara na sa aton panimalay.
Upod kay Ruel Banggoy, Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.